Ang lalawigan ng Nueva Ecija ay matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Luzon sa Pilipinas. Kilala ito bilang Rice Bowl of the Philippines dahil sa malawak nitong mga taniman ng palay na nagbibigay ng malaking bahagi sa produksyon ng bigas sa bansa. Sa bawat taon, ang Nueva Ecija ay isa sa mga nangungunang tagapaglikha ng palay sa buong bansa na nakakapag-produce ng milyon-milyong tonelada ng bigas. Ayon sa mga ulat, halos 20% ng kabuuang produksyon ng bigas sa Pilipinas ay nagmumula sa lalawigan na ito. Ang mga sakahan sa Nueva Ecija ay kadalasang may mataas na ani dahil sa paggamit ng modernong teknolohiya at makabagong mga pamamaraan sa pagtatanim. Bukod dito, ang lalawigan ay may malaking bahagi sa pag-e-export ng bigas sa ibang bansa na nagpapalakas sa ekonomiya nito. Dahil sa malawak na bukirin at matatag na araw sa buong taon, ang Nueva Ecija ay isang perpektong lokasyon para sa agrivoltaic farming.
Ako po si Marvin Cinense, ano po, currently the director of the Philippine Sino Center for Agricultural Technology or PhilSCAT. And sa ngayon po ay ako rin po ay project leader ng Agrivoltaic System which was funded by Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research, so or DA-BAR. So when you say agrivoltaic, kasi po ito po yung pinagsamang term ng agriculture and photovoltaic. No, so ibig pong sabihin, yung pong at the same area, meron ka pong agricultural production and meron ka pong energy production from solar panels. So yun po yung definition ng agrivoltaic. Ang idea po is pwede mo siyang itaas yung solar panels para mapakinabangan mo pa uli yung ibaba. And yung po naman po mga crops, meron po kasi tayong mga crops na shade loving, no? Ito po yung pwedeng tumubo or tumubo po dun sa ilalim kahit na meron siyang shade. Pero using this agrivoltaic, gusto namin kasi ang goal namin is kung ano yung naipoproduce mo doon sa labas or doon sa actual field condition, ay pwede mo rin siyang maitanim, makapag-produce ka din doon sa ilalim ng solar panels. So ngayon, ginawa namin, nilagyan namin ng mga pagitan yung solar panels para magkaroon pa rin ng penetration yung sunlight doon sa ilalim. So, ibig sabihin ay makakapag-produce ka pa rin ng dati mong mga pinoproduce na crops doon sa ilalim ng solar panel.
Ang agrivoltaics ay isang teknolohiya kung saan ang mga solar panel ay ini-install sa mga sakahan upang magsanib ang solar power generation at agrikultura sa iisang lugar.
Bali, yung unang cropping season po kasi namin, ang unang tinanim namin is eggplant tsaka isang sili. Yung siling panigang po, yung kulay green. Tapos, same din ang treatment under agrivoltaic tsaka sa conventional para ma-compare natin kung ano yung difference ng dalawa. Tapos, ayun po, ang unang observation po namin doon is unang-una yung sa bunga. Tapos, dahil nga nung time na unang cropping season namin is nagso-solar flare nun, sobrang init. Siguro may epekto siya dahil under agrivoltaic, merong shading yung tanim, tas sa conventional naman, full sunlight. So since solar flare yun, sobrang extreme temperature, kumbaga. Nagkaroon siguro yun ng effect dun sa bunga na yung bunga sa agrivoltaic is, kung titignan po natin, healthy talaga siya tignan.
Yung setup po namin doon, yung sa 12 meters by 15 meters na area, ang nailagay po namin doon ay 45 panels. Ang isang panel po noon ay 555 watts. So, ibig sabihin, merong yung 45 panels, it can generate ang 24 kilowatts po yung kaya niyang i-produce. Kung i-convert po natin yung 24 kilowatt ay more or less na nasa 30 horsepower. So, ibig sabihin ay kaya po niyang patakbuhin kung ano ba yung mga water pumps or other agricultural machineries like kung meron kang mga shredder doon, meron kang mini rice mill, kaya niya pong patakbuhin yon as long as napapasok siya doon sa 24 kilowatt na power. So, ibig pong sabihin, kung ikukan mo siya, yung ginagamit mong pump, sobra-sobra po yung napoproduce mong power. So, pwede mo po siyang gamitin sa kung meron kang bahay, meron kang building na gustong i-power.
Ang mga solar panel ay nagbibigay ng enerhiya habang ang lupa ay ginagamit pa rin para sa pagtatanim. Sa ganitong paraan, nakakamit ang mas mataas na produktibidad dahil ang mga halaman ay nakakakuha ng proteksyon mula sa sobrang init, habang ang mga solar panel ay umaani ng enerhiya mula sa araw.
Po, kumukuha po kami ng power output po gamit po yung solar irradiance meter.
Meter.
Nilalagay lang po namin siya sa ibabaw po ng mga panels and then kung saan na po siya magre-read po ng power output in watts per meter squared po.
Power output. Ibig sabihin, yun po yung power output ng isang solar. Tapos, imumultiply na lang po namin siya by 45 dahil 45 solar panels po yung gamit dito.
Pero yung paggamit naman po ng solar energy, kung naman po dito sa atin ay advisable na siya. Pero sa ngayon, dahil sa mahal pa nga yung solar panel, mas mahal pa rin siya kaysa gumamit ka ng kuryente. No? Pero sa mga susunod na panahon siguro kasi nagdi-deplete na rin yung ating mga source ng electricity. So sa tingin ko, ito po yung magiging future ng kwan natin. Kung mag-i-invest po talaga ang government, ay ito na po talaga yung kwan, magiging solusyon doon sa problema natin sa kuryente sa mga susunod na panahon. Kasi napansin nyo, nung mga nakaraan, na brown out, lalo-lalo na kung ano tawag nito, kung masyado, kapag tag-araw, di ba, napakalaki ng consumption natin, no?
Opo.
So, kung minsan nagkakaroon tayo ng rotational brownout. So, ito po yung isa siguro sa mga pwedeng makadagdag, no? Kung hindi man totally na maka-generate yung masusuplayan tayo ng kuryente, ito yung pwedeng kumbaga supplemental na source natin ng energy other than doon sa dependence natin doon sa pinagkukunan natin ngayon. Sa ngayon ay patuloy po yung conversion ng ating mga agricultural areas, no? So sa pagtatayo po ng mga subdivisions, mga daan, and of course yung pagtatayo po ng mga solar farms. Kasi kapag nagtayo ka ng solar farms, mababa po yung mababa na yung panel na hindi mo na pwedeng magamit yung ilalim. So ang idea po is pwede mo siyang itaas yung solar panels para mapakinabangan mo pa uli yung ibaba.
Kaya ang kailangan natin mataas na enerhiya. Eh, pagka inavail natin yung mga traditional methods like coal energy, geothermal, malaki naman yung impact nito sa environment. So, nagta-transition tayo unti-unti sa tinatawag nating solar panels.
Opo.
Sa solar energy naman, ang nagiging problem naman usually sa community ay nagta-transition tayo sa land use na conversion for installation ng solar panels ay ang kapalit naman nun yung production natin.
So ngayon, ang pinopromote ng CLSU, i-combine, integrate yung tinatawag nating advanced technologies na per hectare talaga, ma-utilize natin yung mga outputs natin. So meron tayong energy, may food production, meron pa nga yung tinatawag natin na added mechanisms like yung duck production included dun sa mismong rice farm. So yun yung parang tinatawag na future farming.
Ang purpose naman po ng thesis na to is mapatunayan na even though may solar panels tayo, possible pa rin na magtanim sa ilalim and makapag-produce pa rin to ng magagandang bunga.
Ang food security naman kasi imbes na isang, yung, alam niyo naman yung pinagtatayuan natin ng mga solar panels ay purely agricultural areas yan eh. So, ibig sabihin, kung magkakaroon na tayo ng agrivoltaic system na to, hindi na natin isa-sacrifice yung food production natin. So, merong itataas lang natin yung solar panel, then magagamit pa rin natin for agricultural production yung ibaba. Kaya makakatulong siya in terms of food sustainability.
Ang Nueva Ecija na may matinding sikat ng araw at malalawak na bukirin ay may potensyal na magamit ang agrivoltaics bilang isang makabago at sustainable na solusyon na nagpapababa ng gastos sa enerhiya at nakatutulong sa pagtaas ng ani ng mga pananim.